Ang bagong officer in charge ng Department of Justice na si Fredderick Vida, tiniyak na patuloy ang investigasyon laban sa flood control projects anomaly. Ang publiko naman hinimok na huwag pong mawala ng tiwala sa administrasyon. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Grant Hilario.
Pinangunahan mismo ng bagong talagang officer in charge ng Department of Justice na si Fredderick Vida ang una nitong flag ceremony bilang leader ng kagawaran. Ito ay ng kanyang palitan si former Justice Secretary Jesus Crispin Boy Remulla at italaga ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa posisyon. Matapos ang flag ceremony, kadyat itong sinundan ng unang pagharap ni Justice Officer in Charge Vida sa media o pulong balitaan, kung saan dito niya sinabi at tiniyak na kanyang ipagpapatuloy ang serbisyo at trabaho ng Department of Justice. Sa siguro din anyang tututukan pa rin ang iba't ibang mga isyu at kasong hinahawakan ng kagawaran katulad ng sa missing Sabongeros case at lalo na sa flood control projects anomaly. Ating pakinggan si Officer in Charge Justice Fredderick Vida.
It should be a team effort. This would be Team DOJ doing the work to continue the mandate for the Department of Justice and to serve the Filipino people. Alam niyo naman yung pinagdadaanan natin ngayon. Mataas ang ekspektasyon ng ating mamamayan sa atin, lalo na sa gobyerno. May mga nagsasabi nga, di ba? Medyo last hurrah, di ba? Kailangan magpakitang gilas.
Sa nagpapatuloy na investigasyon ng kagawaran ukol sa flood control projects anomaly, pangako niyang hindi ito maisasantabi bagkus ay bibigyan ng atensyon. Habang panawagan naman ni Officer in Charge ng Department of Justice na si Vida sa publiko na magtira kahit kapirasong tiwala pa sa pamahalaan sa kabila ng mga issue ng korupsyon. Kanya sinabi, na gagawin ang lahat ng makakaya, mapanagot lamang ang mga sangkot at asahang makapagsasampa na ng kaso sa lalong madaling panahon. Ating muling balikan ang tinig ni Department of Justice Officer in Charge Fredderick Vida.
Kaya dapat po tulong-tulong tayo na hindi po tayo mabasa ng ating mga gustong mapanagot dito sa usaping to. Kaya po, umasa po kayo. Magtira pa kayo ng kahit po kapiraso pang tiwala. Tiwala sa mga puso nyo, mga minamahal kong kababayan, na ginagampanan po ng administrasyong ito sa ilalim po ng pangunguno ng ating minamahal na Pangulo, ang tagubilin po ay kung saan pupunta ang ebidensya. At isasalang po natin at pananagutin ang dapat managot.
Kaya naman, may isa pang ulit niya sinabi na titiyakin bilang officer in charge ng Department of Justice na magagampanan nito ng maayos ang trabaho. Ito'y kahit aminado siyang mabigat ang responsibilidad na harapin, kaya't pangako pa'y susundin ito na tama ang rule of law. At muling balikan si Department of Justice Officer in Charge Fredderick Vida.
Di ba? Napakabigat ho ng inaatang. Pero tandaan po natin, minsan lang po tayo hahakbang dito. Kaya po kami sa Department of Justice, ang matitiyak ko po sa inyo, hanggat ako po ay naririto, kasama po ang mga kasama ko sa Department of Justice, ang gagawin po natin ay tama. Yung pwede nating, di ba? At ang sa dulo po nito, everything for the glory of God, everything for the love of country and the pride of our families.
Nag-uulat ng live, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radyo. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.